Idol, kapag nag-gym, malakas sa supplements?
Ah, actually, depende sa tao yan, depende sa budget natin, pero kaya naman na no supplements. Ang mahalaga, kumakain tayo whole foods na rich in uh, protein, konting carbs, halos walang fat, very nutritious, makuha natin yung macros natin. Kung di natin makuha sa pagkain, doon lang pumapasok yung supplements. So, hindi porket uh, nagpapasexy, nagpapaganda ng katawan, nagpapalaki ng muscle, nag-gym, nagsusports, eh agad-agad nagsa-supplements. Um, pumapasok lang yon pag kulang, di natin makuha yung nutrition sa whole food, sa kinakain natin, doon pumapasok yung supplement to supplement a healthy lifestyle. Tulong lang siya, tulong. Ang mai-recommend ng lahat na very tried and tested is creatine. Yan. Ano siya? Nakaka-hydrate ng muscle and good sa brain for cognitive function. And at the same time, poor man's ano, beta-alanine is, ano yun, love? Uh, and baking soda. Paano pag-take nun, mahal?
So, one teaspoon ng baking soda. Teaspoon lang ah, sa isang glass of water.
Oh, tapos i-mix nyo. Tapos pwede nyo inumin diretso or sip-sip through the workout or physical activity. Kasi ang baking soda panlaban sa lactic acid. The lactic acid ay build up pag napapagod na yung muscle. Siya yung parang dumi ng muscle. So, tama kayo?
Mali kami.
We're not your doctors.
Do what works for you.